Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.
Mga kasarimanukan, may kasabihan ng mga nakakatanda na kung ikaw daw ay may kinagagalitan, payuhan siya na pasukin ang negosyong itikan dahil sigurado na daw ang pagkalugi nito. Kung totoo yan o hindi, bibigyang kasagutan ng ating Certified Sarimanok Poultry Farm Owners ang magkapatid na si Sir Tony Contreras at si Ma'am Leonila Contreras. Magandang umaga po.
Magandang umaga naman po.
Sir Tony, Ma'am Yuli, totoo nga po ba ang kasabihan na ito?
Hindi totoong nalulugi sa itikan. Dapat talaga sa pag-iitikan, strict monitoring ka sa caretaker mo. Hindi mo basta lang iyon ipababahala sa kanya. Dapat yung may-ari din, nandun siya palagi, mo-monitor niya yung kanyang ginagawa every morning.
Siguro ho, nung araw, totoo yan. Pero ngayon ho, dahil ho sa mga makabagong pamamaraan, nawala na ho yung kasabihan na yan. Dahil kung ano ho, hindi ko umpisahan tong negosyong ito. Sa loob po ng 2 taon na pag-oobserba at doon ho sa mga kamag-anak ko na nag-umpisa na ng mga siguro mga 4 years ago na, eh hindi ko nakikita yung mga nalulugi.
Nabanggit niyo po kanina ang pagiging hands-on o strict sa management and operations. Sa paano pong paraan applicable po ito sa inyo?
Sa simula pa lang sa pagdating ng mga itik dito sa aming kulungan, dapat sa ano, strict ka talaga sa nag-aalaga ng mga itik. Halimbawa, sa umaga, titingnan mo talaga yung mga painuman nila kung malinis ba yung tubigan nila, wala bang lumot, yung mga laway, kasi iyang mga iyan na nakakapagpababa ng kanilang mga ng egg production. Ngayon, mahalaga din titingnan nyo ang kanilang mga pakainan. Titingnan nyo kung marami pa ba silang kakainin o kasya ba to sa buong maghapon nilang pagkain. Sa una-una pa lang, dapat yung mga napili nyo mga itik, yung ikakarga nyo sa mga itikan, dapat yung mga itik, eh, siguradong mga dumalaga to. Kung hindi, malulugi kayo. Kasi minsan nasasamahan to ng matatanda eh, matatandang itik. Sa pagpili ng mga itik, dapat magsasama kayo ng classifier. Yung classifier na yon, isang tao na marunong tumingin ng matatanda o dumalaga na yung itik. Ngayon, kung pag magaganda yung mga napili ng classifier na itik, magiging maganda rin ang production nyo ng itlog.
Yung matandang itik, kapag ito'y nakapag-alaga ka at naihalo ito sa iyong mga alagain, ito'y mangingitlog lang ng isang buwan, pagkatapos ay hihinto na, kukonsumo lang ng kukonsumo ito ng kanyang pagkain. Ngayon, kung bata naman, pakakainin mo ito ng pakakainin ng mga ilang buwan nang hindi nangingitlog.
So malaki ang pagkalugi pag ito ang nahalo. Kailangan ang maalagaan mo yung tamang-tama lang sa buwan.
Marami po kayong na-enlighten, Sir Tony, Ma'am Yoli, na mga kasarimanukan, na kapag po pala pinasok ang negosyong itikan, hindi po nangangahulugan na sigurado ang pagkalugi. Maraming salamat po.
Maraming salamat din.
Sa pag-itikan o anumang negosyong manukan, panatilihing bukas ang isipan. Maaari pong mag-explore through simple observations or experiments. Mag-aral at matuto, at maging strict sa monitoring every step of the process. Doc Fe po para sa Kapihan at Sarimanukan, AgriTV, Hayop ang Galing.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.